Hello guys, mga mare at pare, nakikita nyo ba kung ano yan? Siyempre, dahil today is Sunday, naghihiwa na si pare, ay, si Mr. pala. <laughs> Este, si Mr. pala, naghihiwa na ng mga laman loob ng baka. Yan eh, nabili lang namin sa palengke. Ayan naman ay nagkakahalaga ng 300. So, matagal-tagal na rin namin ulam yan, baka mga tatlong ulaman. Siyempre, hinaluan na rin niya ng at siyempre mais. Mas masarap pala pag ganoon ang luto. Malinamnam, naglalasa yung mais niya. So ayun, habang nagluluto siya, ako naman pinaikot-ikot ko yung washing hanggang sa mapagod. Ayun, nahilo kaya na tumigil. At ako naman maglalaba at mamaya kami ay magbabanlaw sa ilog. Nagagayat pa rin siya ng laman loob ng baka, gagawing papaitan. Napakasarap, sobra naman. Talaga mapapasubo ka sa sarap. Tsaka mapapaaw. At ayan nga, nakikita nyo naman, naglalaba pa rin ako. Pagod na yung washing, ako di pa rin pagod. Siyempre, nanay, ang dami mong mga gawain, kailangan maglaba, maglaba na maglaba, maglaba at maglinis na maglinis.
Lang ba.
Ayun, hindi pa rin tapos si Mrs. Hintayin natin matanga mga mare at pare.
Ayan na.
Nakita nyo naman, nagigisa na siya ng bawang at sibuyas. Siyempre, may kasama ring bawang ay luya at sili para pampas.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 ooh, oh.
Ayan, ikaw pa. Ang lakas mo kaya. So, ayun na nga, umiikot-ikot na ang ulo ng pressure cooker.
Na
Isang hudyat na ng malapit na siyang maluto at kakain na tayo.
Lucky in my life,
So, ayun na nga, pinalagay ko na yung papaitan. Ayan ay magpapapait saka magpapasarap sa may saba.
even through times of strife.
Naglalasang pait niya. At saka, syempre, yung nilagay na saba at saka yung mais.
If you look into my heart, you'll find all the love from is still inside.
Ay talaga naman, Diyos ko po, kumarkaro ti high blood mo. Nakita mo naman kung kumukulo pa lang, ulam na, grabe kaday. Ang sarap-sarap niyan. Syempre, nilagay ko na rin yung sili.
All the love from you You're still inside.
Sili at saka yung ano ng dahon ng sibuyas. So ayun, nagtagal, malapit na kaming kumain. O, ang sarap, diba? Amoy pa lang ulam na. Ang sarap kaya niyan. Try nyo kaya. Para kumarkaro ti high blood nyo din. <laughs>
Saan? Gugutom na ako. Lalagyan mo pa ng sabaw?
Mm. Parang hanging cabinet.
<laughs> Bulalong papaitan.
Bulalong papaitan.
Papaitan na may mais, saging.
Parami.
Po. Ay. Ay. Sarap ang ulam namin. Papaitan.
Papaitan yan. Bulalo yan.
Papait. Bulalong papaitan na bulalo. Papaitan bulalo kasi may ano yan? Mais. Saging. O, kain na.
Mama, luto mo.
Opo. Kain po tayo ng papaitan. Miss ko to. Yan. Banlaw si Meme. Magbabanlaw kami dito sa ilog. Ang daming naglalaba. Ayun, magbabanlaw kami. Oh. Yehey! Ayan, pagkatapos namin kumain, magbabanlaw kami. Lakas ng agos. Ang sarap maligo.
So ayun, naligo kami, sinama na rin namin yung mga aso namin. O ayan o, si Tenga, yung basset hound ko, yung malaki ang tenga. Ayan, banlaw-banlaw, ligo-ligo, ayan. Pati aso, pati mga alagang aso namin kasama, o diba? Ang sarap kaya dito sa probinsya, sarap kaya maligo sa ilog, saka kumain sa ilog. Naming labahin, o ayan. Sige, laba-laba lang, laba-laba lang.